Tinapay, bigas, kape, gatas, mga delata at iba pa mabibili na ngayon sa mas murang presyo sa Diskwento Caravan ng Department of Trade and Industry o D T I sa Tacloban. Kaya naman pila ang mga tiga roon, pero kontrolado ang bentahan at bawal ang pakyawan. Nandun po live ngayon si Julio Segovia. Julio?
Mike, dinumog nga ng mga residenteng naapektuhan ng bagyong Yolanda ang Diskwento Caravan ay pinuwesto ng D T I dito pa rin yan sa lungsod ng Tacloban. Sa dami ng namimili at sa haba ng pila, patunay raw na marami pang biktima ng Super Typhoon ang nagugutom. Dagsa kasi ang mga tao sa Diskwento Caravan ng D T I. Isa si Nanay Jane sa mga nakipila. Mula raw nang manalasa ang bagyong Yolanda, di pa nakakakain ng maayos ang kanyang pamilya.
Bingit sa kamatayan kako. Mabuti naligtas. E, kaunti lang pera namin, yung natira lang. Basa pa, inano pa namin. Eh, binilad kasi basa lahat. Wala namang natira. Mabuti may natira kaming pera, bili na lang tinapay.
Mabentang mabenta ang Pinoy Tasty at ibang tinapay. Bagsak presyo rin ng iba pang basic goods gaya ng kape, gatas, noodles, delata at mga processed meat. Ayon sa D T I, sampu hanggang tatlumpung porsyentong mas mura ang mga produktong mabibili sa caravan kumpara sa mga regular na tindahan. Kaya pinagbabawal naman nila ang pakyawan.
Kasama po kayo dahil marami po sa mga kababayan natin na pinsala na wag na wag po tayo umabuso at magtaas ng presyo.
Si Marites, dalawang oras pang bumiyahe makabili lang ng ilang produkto sa caravan.
Mula Giporlos hanggang Tacloban is two hundred po yung pamasahe. Dati is one hundred lang po. Bali double the price. Opo. Mahirap din, pero yun nga lang, tiis-tiis lang. Ganyan talagang buhay.
Dapat walang pagtaas nitong uh, singil sa pamasahe. Kung merong mga halimbawa, ay uh, tatanggapin ho natin ito, iimbestigahan natin.
Bukod sa pagkain, higit din kailangan ng mga biktima ng bagyo ang pera para muling makapagsimula. Ang Task Force Yolanda, kontento sa takbo ng pagbibigay tulong sa mga sinalanta. Nakatuon ngayon ang kanilang atensyon sa pagkukumpuni sa mga nasirang bahay at pagbibigay ng kabuhayan.
The worst is over.
Meron ho tayong tinatawag na emergency shelter assistance para po sa mga partially damaged houses and uh, meron nga hong uh, pagpaplano tulungan ang mga totally damaged.
Dahil pangingisda at pagsasaka ang kinabubuhay ng marami rito, nakipag-ugnayan na raw ang provincial government sa Department of Agriculture para sa ayuda. Pero sabi mismo ng gobernador, hindi raw dapat umasa sa relief ang mga tao dahil pansamantala lang ito.
Wala silang mabilhan ng seeds eh. No? Wala silang mabilhan ng uh, mga fertilizers na kailangan nila sa pagtanim. So para siguro, uh, yun, kinausap ko kagad si Sec Alcala at saka uh, nag-usap na rin kami ng U N World Food Organization. Tapos uh, nag-commit sila na magbibigay naman sila ng seeds.
May pakiusap din si Governor Petilla sa mga kababayan niyang umaalis ng Leyte.
Hindi namin in-encourage yun. That's why we have to really to We have to push for recovery. Na kasi the minute we, we, we start the recovery, the minute we see the normalization, parang siguro naman ang mga nandito pa, uh, hindi na sila mag-isip na umalis pa.
Mike, pinag-aaralan naman ng D T I na maisama sa price freeze ang mga construction materials dahil ito na raw ang susunod na kakailanganin ng mga apektadong residente. Yan pa rin, Mike, ang latest mula pa rin sa Tacloban. Balik sa'yo.
Paglilinaw lang, Julius, yung Diskwento Caravan ng Department of Trade and Industry, ilang truck yan at ano ba usapan dyan? Hanggang kailan sila, ano ba, naglilibot ba yan sa iba't ibang lugar sa Tacloban o nasa isang lugar lang sila, Julius?
Actually, Mike, nakapwesto lang sila sa tinatawag na R T R Plaza. Ito yung malapit sa munisipyo nga ng Tacloban. Ito ay anim na delivery truck mula ito dito sa Cebu. Kumbaga, isinakay itong mga delivery truck na ito sa Roro, Mike, para makarating dito nga sa Tacloban City. At ang binabanggit sa atin ng D T I, eh magtatagal sila hanggang kaninang alas singko ng hapon. Pero hanggat may supply daw, tuloy-tuloy pa rin naman ang bentahan sa mga apektadong residente, Mike.
Maraming salamat, Julius Segovia.